Regarding about sa isa nating kababayan, kung napanood nyo yung aming mga naunang vlog, talaga naman binibigyan namin papuri at inaangat namin dito sa aming channel yung ating mga kababayan na may mga potential na talagang madiskubre, hindi lamang sa local sa Pilipinas, kung hindi sa buong mundo. At isa na nga dito, ang may pinakamalaking potential ngayon na pinag-uusapan na ng mga N B A scouts na yung ating kababayan na si Rhenz Abando. So what would you say about Rhenz Abando na ating kababayan?
Ngayon, bilib na naman ako sa mga Pilipino. Biruin mo matapos kay Ez Mil, isang napakalaking headline ang ginawa ng isang kababayan natin. Eto na naman, another Pilipino na pwedeng makapasok sa N B A. Isipin mo nung bata ako, cards lang ang N B A, napapanood mo lang sa T V. Ngayon may makita kang Pilipino.
Meron ng mga Pilipino doon like Jordan Clarkson, pero iba pa rin yung talagang Pinoy na Pinoy talaga eh.
Pure Pilipino.
Pure Pilipino. Hindi lang actually tayong dalawa yung nai-excite ng ganito. Marami sa mga viewers natin na talagang sana pinagpe-pray natin, we are all hoping for that, na makita natin yung ating kababayan. Hopefully, mapapasok siya doon sa N B A. So yun ang ating mga aabangan pa. Sana palagi kayo nandyan dahil talagang tinututukan namin yung mga update na balita para maipahayag namin sa inyo, para palagi tayong updated. So wag na wag po natin kakalimutan na i-hit ang notification <laughs> bell para updated tayong lahat. Dahil talagang pag nakita namin to, automatic, on the spot, talagang i-release agad namin para mabalitaan namin kayo. Dahil pagkatapos ng Gilas Pilipinas, let's say talagang wala silang naipanalo doon. Unfortunately na talagang wala silang pinanalo sa Gilas Pilipinas. Pero naging malaking daan ito para makita yung talent ng ating mga kababayan Pilipino, hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. So maraming maraming salamat sa pagtutok nyo sa amin at wag na wag po sana kayong bibitaw dahil inilalapag namin dito yung mga update na nangyayari, hindi lamang sa social media, kundi sa usaping hindi lamang din sa Pilipinas, kundi sa usaping pambuong daigdigan.
At sana na rin, suportahan natin bilang isang Pilipino, eh, suportahan natin ang kapwa Pilipino.
Thumbs up tayo dyan dahil nandito ka sa channel na kapag hindi ka na-entertain, sigurado dinaya.
Siguradong dinaya.
Weaponize your curiosity with extraordinary belief.
Project.